Hi mga preni! Paborito niyo rin ba ang pansit canton na may bihon? Tara, samahan niyo akong magluto! Umpisahan natin sa paghihiwa ng karne. Hiwain ito ayon sa gusto mong laki. Ngayon naman, ilagay natin sa bowl. Budburan ng asin, paminta, at haluin para manuot ang lasa at hayaan lang ng 30 minuto. Hiwain naman natin ang squid balls. Kikiam. Hiwain sa gustong laki. At sunod ang gulay. Jaran! Tapos na! Isalang ang kawali sa katamtamang apoy. Lagyan ng mantika at igisa ang bawang at sibuyas. Igisa ito hanggang bumango. Ilagay ang karne. Lutuin hanggang maging kayumanggi. Kayumanggi! Lagyan ng toyo, oyster sauce, at isangkutsa ito hanggang sa lumambot. Ilagay ang squid balls and kikiam. Hanguin muna natin ang karne. Ilagay ang carrots at lutuin ng 1 minuto. Isunod ang sweet peas at lutuin din ito ng 1 minuto. Cabbage, seasoning mix, paminta, at lagyan ng konting toyo. Celery, at lutuin ito ng mga segundo lang, tapos hanguin na sa apoy. Sa nasabing kawali, ilagay ang mga seasoning na ayon sa iyong panlasa. Maglagay ng tubig, 1.5 litro. Budburan ito ng paminta at pakuluan. Kapag kumulo na, ilagay ang bihon. At hintayin maghiwa-hiwalay sila. Parang nag-break lang. Ilagay ang dried noodles. Lutuin ito ng 4 na minuto. Ayan, luto na siya. Ilagay ang mga nalutong gulay at karne. Ngayon naman ay haluin upang mag-blend sila. At dahil marami ito, ililipat ko siya sa bilao. Ayan, nakakatakam. Lagyan ng toppings na ayon sa gusto mo. Nilagyan ko nga pala ito ng sili. Pangpa-hot, parang ako lang. Char! Tikman na natin. Sarap! Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching.